Pasilip lang, pasilip lang mga manong friends, ah, mayroon lang akong ikwento. <laughs> Ito talaga, bumiyahe talaga ako sa totoo lang ng ah, ngayon, yung katulad ng ipan, pinangako ko, yung ah, Grab Express. Ah, umalis ako ng twelve thirty. Ah, kumain muna akong tanghalian. <laughs> Eh siyempre wala akong alam nga kung paano ito gamitin. Di ito na. May pumasok na booking. <laughs> Sa sobrang excited ko, tinanggap ko kaagad. Na, na, nasa tapat ako ng Suswarigi, papunta akong Tandang Sora. So inaksip ko kaagad, di ko alam kung saan papunta, di ko alam kung saan kukunin. <laughs> Basta nakita ko matandang balara, di inaksip ko. Ito nangyari. Ah, tinanong ako ng guard pagpasok ko ng subdivision. Ah, saan daw ako punta? <laughs> Hindi ko alam kung <laughs> ipinakita ko sa gwardiya yung cellphone. <laughs> Tapos yung gwardiya na yung gumawa ng, siya na yung nagbabasa, sabi niya, ah, ito yun sir, oh, yan, oh, yung, ah, itong number na to, itong street. Sabi ko, pasensya na sir, hindi ko alam. <laughs> Sabi ko, unang araw ko ngayon ng pag ano, ah, itong trabaho na to. Eh di, nandoon na, no. Ito naman, nandoon na ako sa address. Hindi ko alam kung anong gagawin. <laughs> Basta nagdoorbell lang ako. Sabi ko, Grab Express po. Tinanong ako anong pangalan. <laughs> Yung pala, yung pangalan ng pipik, ah, yung pagdadalhan. Yun ang tinatanong nila. Eksakto naman, buti na lang, eksakto naman, mayroon ding motor na Grab dumating. Pipick up din sa area na yon. Doon ako lumapit, nagtanong ako. <laughs> Sabi ko, sir, patulong nga. Sino ba to? Ayun, sinabi niya yung pangalan. Ay, yung kay ano, ma'am, yung kay Busing, yung sa akin nga daw. Ah, ganitong pangalan. Tapos sa akin po, ah, ganitong pangalan. <laughs> Tapos tinanong-tanong ko na doon lahat. Sabi ko, sir, paano ba to? Halimbawa, nakuha ko yung ano na yan. Sabi niya, sige mamaya, pag nandyan na yung items, ah, saka kita tulungan. Eh di, nilabas na yung cake. Cake lang yung karga. Isang piraso. Halagang four hundred, basta four hundred two yata yun. Eh di, nakuha ko na. Ang ginawa niya, ara, ano, arrive. <laughs> Tapos, <laughs> hindi ko talaga alam. Tapos, ah, arrive. Tapos, hanggang, hanggang napicturan niya. Tapos, Yun, clinic naman niya yung papuntang, yung pupuntahan ko kung saan ko ihin-, ihinatid. Ah, papuntang Saint Ignatius. Tawa ako ng tawa. <laughs> Tapos, ito naman yung pangalawang booking. <laughs> Ganon din, accept pa rin ako ng accept. Cake pa rin doon sa may, ah, Maginhawa Street. Tapos papunta dito nga sa Channel five. Nung nakuha ko na, hindi ko mapicturan-picturan. Sabi ko, ano bang gagawin ko dito? Pero takbo na ako ng takbo. <laughs> Kasi nakausap ko na yung babae, yung ano. Ang nangyari, habang siyempre napaka-traffic, kinapa-kapa ko hanggang sa na, na-click ko yung ano, at napicturan ko siya. Ang system pala, hindi mo pala eh, makuha yung location ng ano kabila hanggat di mo mapicturan, hindi mo masend doon sa, uh, mismong Grab. So, <laughs> nung napicturan ko na, di sinend ko na na ano na basta nakapa ko sa madaling salita. Yun, lumabas na yung, ah, ah, location na papunta doon sa Channel five. <laughs> Ay, nako talaga naman. <laughs> Yun lang yung experience ko, grabe talaga. Ang ito, ito naman, may pumasok sana ulit. Napakaganda. Pagkababa ng ano, may pumasok. Ang problema, palubat itong cellphone ko kasi nakalimutan ko yung cord. Papunta sana ng Terminal three. four hundred mahigit ulit. Tapos may plus fifty pa. Hindi ko inaccept. Alam mo, nag, nag-message si Grab sa akin na nakakasira daw yun sa aking performance ba yun? <laughs> Kaya anong gagawin ko? Malulubat ito na nga o palubat na o. So, siyempre, hindi ko inaccept. Baka mamaya, sa paano ko maihatid, di ba? So, Grab, pasensya na. Hindi tayo talo. <laughs> Ignorante lang talaga ako. Nga pala, napakasayang talaga nun kasi papuntang Terminal three. Tapos sigurado daw na makakakuha doon, palabas na naman. Sayang. Kaso lubat ito, eh, hinahabol ko lang. Palubat na. So, uwi na lang ako. Ah, bukas magdadala na ako ng cord. <laughs> Yung pang char-, charger. Ay, nako talaga. Sayang. Sorry. Sorry, Grab. Sorry rin sa akin kasi wala. Talagang ganon. Ang ano ko lang naman, makakuha lang sana ako ng isa. Malaman ko lang. Eh, naging dalawa, kaya okay na yun. <laughs> Uwi na ako. Bukas na lang agahan ko.